Eh, bata pa ako. Oo. Wala.
Naghahanap ka ba, naghahanap ka ba trabaho, Nay, na?
Oo, ganap ako ng trabaho. Wala akong trabaho, wala akong bili ng bigas eh. Sabihin mo, tulungan naman nila ako.
Sabagay, kawawa ka na rin dyan, Nay. Nag-iisa ka lang dyan, eh, no?
Oo, wala akong anak, wala akong asawa. Walang walang nagtutulong sa akin.
Walang asawa, no?
Eh, hanap ako trabaho, bisan ano lang, wag naman mabigat.
Pero kahit, pero kahit paano na, naka-diskarte ka ng pera, eh.
Ha?
Kahit pa paano, nakagawa ka ng paraan ng pera.
Oo, binigyan ng ayuda yun. Saan ang ayuda? Hindi man ako binigyan.
Oh, parehas din tayo, hindi ako binigyan, eh.
Oo, ako, hindi ako binigyan. Kasi masama daw magsalita, maghingi.
Hmm.
Eh, sabi ng amo ko, huwag kang magsalita. <laughs> Kung hindi, baka makapera kayo, hindi. <laughs>
Pero yung mga, mga kapatid mo, Nay, na bigyan naman.
Wala, wala, wala akong binigay, wala.
At parehas rin kayo?
Hindi pa nga ako nakakuha. Kasi may record naman ako sa, ano, sa senior. Pero hindi ako naka-attend mga ganon-ganon. Kasi hindi ako pinayagan ng amo ko mag-attend.
Hmm.
Eh ngayon, wala pa ako pensyon. Eh sabi nga isang kapatid ng pamangkin ko, mag ano ka doon, bisan paano may pensyon ka.
Grabe, eh,
Eh wala nga,
eh paano yung, pa, paano yung pagkain mo na yung mga budget dyan sa loob, sa bahay mo?
wala. Yung anong ano ko dyan, nahiya naman ako maghingi sa kapitbahay. Kung ano mayroon ako doon.
Sabagay din na, na oh, totoo rin na, nakakahiya rin.
Nakaya, bisan mag-anak mo, maghingi ka ng pagkain dyan, ano sabihin? Tapos eh, wala naman.
Hmm.
Mahirap man gaya ko din.
Pa parang ako din, Nay, nahihiya rin ako sa mga kamag-anak ko, Nay.
Sabi, oo, nahiya ako.
Parehas lang tayo, Nay. Pero kailangan talaga sumikap, Nay, no?
Pero yun yun, maganda na lang yan.
Diskarte.
May sarili akong bahay.
Yun.
Eh kung wala akong sariling bahay, paano kung palayasin ako?
Hmm.
Yun ang masakit sa akin. Saan ako tutulog? Sa karsada?
Hmm, yun ang masaklap.
Oo. Ngayon noon, sabi sang alaga ko, ano, wala na asawa ko eh. Sabi niya, huwag ka na magkuha ng bahay. Wala ka naman kasama. Alvin, hindi pwede. Sakaling ako na doon sa magulang mo, pagpalayasin mo ako, palayasin nila ako. Saan ko matulog sa karsada? Tuwa-tuwa kayo kung sa karsada ako tutulog. O kung nangyari yan.
Hindi naman, ma'am, kasakit ka rin, Nay, pag nasa kalsada ka, Nay.
O, nangyari yan, wala ako sa ila, wala ako bahay, saan ako uwi?
Ay, talagang mahirap.
O, yun ang masakit. Oo. Nga sabi ko nga, bisan kubo, basta may pasukan ka ng pinto, maligaya ka na. Wala ka man kainin, hindi ka ikismis ng tao. Kaya sabi ko nga yan eh, kung ako mawawala sa mundo, patay na ako dyan. Hindi nyo alam.
Hindi pa, Nay. Mahaba pa, Nay. Bigyan ka parang mahabang buhay, Nay.
Kung uludin man ako, sarili kong bahay. Eh. Alaga ko, hindi naman nagtutulong sa akin. O gaya ngayon, alam nila, wala ako trabaho, pumunta ko isang araw. O wala.
Oh, sabi naman ng mami niya, ano, tatawagan ka na lang. Kung kailan, kung ako ay patay na sa gutom, tawagan nila ako.
Uy.
Ha? Eh, alam nila wala ako trabaho, matanda na ako.
Dapat bigyan ka pa rin, Nay, no? Kahit papaano.
Oh, ilang taon akong nag-alaga sa kanya? forty City na yata o forty-six. Oh.
Tagal na.
Tagal na, bisan kailan. Dua na lang nila kung noon, anim na libo. Nagtatlo, ngayon dalawang libo. Saan pupuntang dalawang libo? Hmm. Lahat sa imo trabaho.
Di kasya.
Hindi ako nagreklamo galing. Ang diferensya sa ilan, nag, nagpaalam lang ako. Tatlong buwan hindi umuwi. Tingnan ko ang bahay, baka ko nagabaha. Tapusin ko, nang baka putulon ako ng tubig. Sige, umuwi ka, huwag ka na bumalik, baka may sakit kang dala.
Hmm, di pwede.
Sabi ko, bakit kilala niyo ba ang tao dito?
Ba't ganun?
Oo, eh nga, yan ang sakit ng pakinggan. Parang, oo nga, hindi ka naman ginapalayas. Kung ang salita nila, parang ginapalayas ka. O, bisan anong tanga ng tao, maintindihan mo.
Tama.
Ngayon sabi ko, wag ka mag...
Di dapat di magsalita ng ganun.
Oo, may alam sila. Eh ako naman, tingin nila sa akin, tanga. Kung may alam, may intindi sila, sasabihin mo lang nila.
Professional sila eh.
O, sabi ko, te, uwi ako Biyernes eh. Uwi naman ako, babalik ako, tingnan ko lang ang bahay, linisan ko lang. O, pagdating ko, maraming uod, ang bigas ko nabasa. Ang bahay ko parang ilog. Sinabi ko pagpunta ko doon sa ila, anong kinakain mo? Bahala na Diyos sa akin. Sabi niya, uuwi ka, wala ako ipadala. Okay lang. Hindi naman ako humingi sa inyo.
Pagdating mo rin dyan sa bahay, wala kang kasama, walang asawa, walang anak.
Oo, alam nila yon. Wala, wala sila konsi-, wala konsensya. Dalawang libo, lahat sa iyo. Tiniis ko yan, John John.
Grabe, no?
Alang-alang. O ngayon, na umuwi ka lang eh. Tingnan mo lang bahay mo eh. Sabi ko, oh, huwag ka na bumalik pag umuwi ka. Baka may sakit kang dala. Ba, sabi ko, okay yun.
Hmm.
Sabi man ni Daddy, dala mo na lahat ng gamit mo. Okay yun, wala problema. Dinala ko. O, kung sa imong lugar, hindi ba masama ang loob mo? Dapat yan, magpayo pa nga sila sa akin. O, Delphi, umuwi ka ha. Alam mo, wala ka kasama. Tingnan mo ang bahay mo lang. Wala eh. Sige, umuwi ka. Huwag ka na bumalik. Masakit pakinggan yun. Hindi nila diretso. Buti pa nga diniretso ka na eh. Wala na, wala na pumunta sa utak mo. Ngayon, sabi sa akin, oh, ano, tatawagan na kita pag ano mag-usap kami ni Alvin. Kailan? Patay na ako sa gutom eh. Usapin nila ako. Ha? Ah, sabi ko nga sa kilala ko, hanapan mo ako trabaho. Bisan, bisan hugas ng kardero, hugas ng plato, o maglabada, kaya ko kuman. O, nga sabi sa ibang tao, bakit di ka maghingi ng pensyon? Ano? Hingi akong ano? Kundi, baka murahin ako kung ano-ano salita i-, itapon nila sa akin. Ayaw ko.